Papawis tayo mga master, no? Papawis tayo ngayon. Dapat gawin natin mag-araw, every week tatakbo tayo para may yung katawan natin mag-evolve yung katawan natin at maging malakas tayo, no? Dapat na may ano tayo, papawis tayo dapat, no, every week. Kailangan papawis para mas yung katawan natin para maiwas sa sakit, no? Kasi yung sakit natin doon lumalabas pag wala tayong papawis, no? Doon wala tayong papawis. So kain ng kain lang tayo, wala tayong papawis. So ang tendency, mayroon talagang tendency na kayang tumakbo ay lakad-lakad lang, walking, walking with doggy. So ito yung partner ko mga master, no? Ito si Ino, ito yung partner ko, butan to. So yun lang mga master, no? Ingat-ingat tayo dapat. Dapat papawis. Ingatan natin yung katawan. Tama lang, no? Huwag sobra-sobra. Kasi lahat ng sobra ay makasasama sa katawan, no? Iwasan mo na yung mga ano master, yung mga taba, no? Lalo na pag mag-40s ka, no? So dandahan lang sa mga matataba, matatabang karne, no? Like baboy, no? So pork, no? Iwasan natin yung pork. So maganda yung gulay sa kaprutas, no? So yun, kasi pag ano na magtumatanda tayo, mas mahina na yung mag-weak na yung immune system natin. So madali tayong madapuan ng mga sakit, madali tayong magkasakit din mga master. So every week papawis naman minsan, no? Lakad-lakad. Kung mag-bike kayo, may biking, no? Walking. The best way nga mag-exercise tayo na walang tools, no? Walang gastos is walking at saka running. Yun ang dalawa yung pinaka-best, no? Kasi wala tayong tools na ginagamit, no? So the most effective pa din siya na ano, na exercise sa katawan natin, yung walking at saka yung running. Noon yung master, no? Ang buhay ay mahalaga, dapat ingatan, dapat iwasan natin na magkasakit. So anong gawin natin? Mag-exercise tayo dapat every week. 2 times a week or 3 times a week, maganda yun. O hindi mo kayang weekly, isang beses ang weekly, no? Talaga master, no? Pag iba yung katawan mo pag nakapagpawis ka na, lumabas yung pawis sa katawan mo. Kasi pag hindi lalabas yan, ay magkakasakit tayo, no? Yung kain natin sobrang sobra. So ano lang, sir, iwas-iwasan natin yung mga taba ng baboy, pork, no? Masarap talaga yung karne, no? Pero okay naman yun. Dapat may disiplina lang, no? Tamang pagkain, tamang ehersisyo, papawis, din pahinga, no? Tulog. Kailangan ng katawan natin na matulog mas, ano? Lalo na sa may mga pamilya, kailangan mag-relax. Mag-relax, matulog ng maaga, matulog ng tamang oras, no? Para makapag-relax. So yun lang mga master, no? So huwag maiwatan mag-pray araw-araw kasi siya yung gabay natin. That's it lang mga master. Good morning.